Hello guys. Andito kami ngayon sa ilog ng Matictic. Ayan. Dito kami naliligo. May isda. Yun, ang daming isda dang oh.
Doon, doon, oh.
Ha? Daming isda. Sugi oh. Ang linis ng tubig dito sa amin mga palangga. Ang lamig, mga kaano, maligo. Ang lamig. Galing yung tubig namin sa Angat Dam. Guys, tignan kita nyo ba yung, ayan oh. Isda, ang dami. Ang sarap manghuli, pero paano mo siya huli kung wala na ka namang, wala ka namang sibot ba? Ang lamig. Parang di ko kayang maglublob. Pero mamaya na to, maano na siya. Pag naglublob ka na, hindi na ganun kalamig. Pa-jacket pa ako. Yun na. Ito kasi aya ng aya oh. Pag may time kami, pag linggo, ganito ginagawa namin mga palangga. Dali, lublob na donggang oh. Tara, let's go na. Huli mo yung isda, tilapia oh. Linis ang tubig dito mga palangga kasi ano siya yung araw-araw nagpapabo, nagpapakawala yung dam, so naaagos yung dumi niya. So, yan sa umaga, malinaw na malinaw talaga ang tubig. Ayan siya. So, sige na, maligo na. Akala ko gusto mo maligo, bakit giniginaw ka? Oo, mababaw lang yan, di ba, bibi? Okay. At least ito mga palangga, libre lang liguan. Tsaka fresh pa. Pag summer, dito kami palagi. Dito kami naliligo. Ang linaw pa ng tubig. Yan. Mamaya na ako lulublob. Naglublob ka na, hindi pa? <laughs>
Mm.
Sarap, di ba? Masarap, dang?
Mama, saan ka pa ilagay?
Ha? Ayaw mo ng sombrero? Akin na, dali mo rito sa akin. Ang init eh. Biglang tumirik yung araw. Kaya, nagsombrero kami. Masyado masakit sa ano, sa balat yung init. Kahit mga alas otso. Alas otso pa lang. Umaga. Dami isda guys. Ang dami talaga isda. Hindi ko alam kung paano sila hulihin. O yun, ang dami.